Hello, hello! Magandang araw! Ang ganda talaga ng araw today. So, punta na naman kami ng Gold Coast. Yes! At kasama namin si biyenan at mga pamilya ni Mister para mag-enjoy kasama ang mga kids.
And it wasn't like I just there. And I had to quickly. What?
Pagkarating namin dito sa beach, aba-aba, itong aking little girl ayaw na talaga magpaawat. Talagang todo takbo at laro sa mga sand. Yes, talagang enjoy na enjoy ang aking little girl.
Talagang itong aking little girl, pagkarating talaga agad-agad itong maglalaro sa sand. Pero okay lang yan guys, kasi nag-i-enjoy na ang aking darling daughter. Yes, at excited na talaga ang mga kiddos na maligo sa beach kasama ang kanilang lola. Tara, go lang tayo ng go at mag-swimming. At dito na nga umpisa na sa kanilang mga swimming at kakulitan itong magpipinsan. Aba-aba, itong aming little Jude, napaka-cute talaga. And ang aking little girl ay enjoy na enjoy talaga silang lahat, lalo na kasama ang kanilang lola. Yes, and at ang ganda ng araw para mag-swimming. Yes, so go lang ng go mga kiddos. Walang katapusang swimming, takbo, tawanan. Ay, talagang enjoy na enjoy ang mga kids. Yes, at syempre, ang aking little girl ay talagang napaka-cute. Yes, and hindi na siya takot guys. Pero go lang ng go darling at mag-enjoy ka kasama ang iyong mga cousin. Talagang sobrang ganda dito sa Gold Coast, lalo na ang kanilang mga water sports activities. Talagang dito sa Australia, lalo na pag summer, ay the best talaga ang beach or swimming pool. At itong magpipinsan ay talagang sobrang saya, tuwa at kulitan. Lalo na itong aking little girl, happy na happy.
Pagkatapos maglaro ang magpipinsan ng kanilang mga sand castle, aba-aba, dito na naman sila sa beach. Walang katapusan talaga silang swimming. Talagang sobrang ganda ng Gold Coast lalo na pag summer kasi ang daming mga water sports activities, lalo na itong mga magagandang boats. Siyempre, ang jet ski, the best talaga. At walang katapusang swimming, lalo na pag summer. Enjoy na enjoy talaga ang buong pamilya. And of course, gutom na ang mga kiddos. Siyempre, bibigyan sila ng food ng kanilang lola. Yes, talagang love na love talaga sila ng kanilang lola. And of course, walang katapusan talagang mga beautiful views, lalo na sa mga magagandang boats na, oh my God, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Talagang manghang-mangha ako sa nakikita ko ngayon at talagang enjoy na enjoy ang mga kiddos. At syempre, ako din, happy na happy. Kasi pag nakikita ko silang masaya kasama ang kanilang lola, ay talagang the best. Yes, so good job, darling. Enjoy na enjoy talaga ang aking little girl.
Yes, talagang walang katapusang saya at tuwa ang kaniyang mga feelings. My goodness, darling. Basta go lang ng go, mga kiddos, at enjoy na enjoy talaga sila sa beach. Pagkatapos nilang kumain ay balik agad sa swimming. Aba, aba, talagang itong tatlong itlog. Napaka-cute talaga nila. Tingnan, talagang enjoy na enjoy silang tatlo. Hello! Nag-swimming na sila lahat, guys. Pero ako ang hindi maliligo. Pero okay lang yan. Basta happy talaga at enjoy pag nandito tayo sa beach, lalo na kasama ang ating family. Enjoy, enjoy! At dito na naman si Kendall at Valley sa sandcastle. Aba, aba, relax na relax itong dalawa. At may aso pa. Yes, talagang enjoy na enjoy talaga sila dito kasi yung tubig sa dagat pumupunta sa sandcastle. Pero itong aming little Jude ay enjoy na enjoy din dyan sa likod. Yes, so sunod na sunod siya sa kaniyang pinsan na si Kendall at yung kapatid niyang si Valley. Pero itong aming little Jude ay parang hindi na siya gumagawa ng castle. Parang ginigiba. Pero okay lang yan, guys. Kasi itong tatlo ay enjoy na enjoy talaga silang tignan. At napaka-cute. Pero itong aming little girl ay talagang very determined talaga at focus sa kanyang sandcastle. Talagang sobrang cute at saya ng tatlo. At talagang nakakasaya sa feeling na makikita mo yung mga kiddos, lalo na ang magpipinsan na enjoy na enjoy at tuwang-tuwa sa kanilang mga kakulitan at kanilang mga ewan ko na lang, guys. Basta happy na happy silang tatlo. Yes. Talagang go lang ng go, darling. At mag-enjoy kayo. Yes. Muntikan na tayong mabakel, pero go lang ng go. Sa todo laro at kulitan nila ay aba-aba itong mga kiddos. Talagang gutom na dis. Yes. So, popcorn is the key. Yes. So, kumakain. Ay, makil na naman tayo, guys. Pero go lang ng go. Yan. Kumakain ang aking little girl ng popcorn. Pero aba-aba, Hindi lang siya, kundi ang kanyang mga pinsan din. Yes, talagang itong mga kids, lalo na pag pumupunta sa beach, ay magdala talaga tayo ng pagkain kasi parati talaga silang ginugutom. Ewan ko na lang ba kung tama yung mga sinasabi ko, guys. Pero go lang ng go. Yan. So enjoy na enjoy talaga sila sa kanilang popcorn. At itong aming little Jude. Ay, napaka-cute talaga. Yes, sobrang cute ng aming little Jude.
Good job, Bali! Good job. Good job. Talagang itong si Valley at Kendall, talagang sobrang enjoy talaga sila. At syempre, walang katapusang bonding. Yes, talagang very good boy talaga itong aming little Valley. Yes. At syempre, gusto din niyang matry ang bodyboard. Pero parang gusto niyang siya yung humihila sa aming little girl. Pero enjoy na enjoy talaga ang aking darling. Parang walang takot ah. Enjoy at tuwa talaga sila. Ay, walang katapusang kulitan. At syempre, to the rescue ang kanilang lola sa kanilang mga kakulitan. It's a beautiful day. Beautiful day together with the family and the kiddos. Yes. Nandiyan si Biyenan.
Come
Come on, darling. Dito yung dalawa. Yeah. All good? All good. Ah? What you want? Ice cream? Gusto niya ng ice cream, guys. Hey, alam niyo naman itong magpipinsan. Yeah, ang ganda. Yes. So, kung malapit kayo dito sa Gold Coast, go here and then all good. Magdala kayo ng pagkain and then sunblock and tent. All good. Yay! You okay, darling? <laughs> Abby is here. Abby.
So, darling, yeah, we're gonna buy some fish and chips here in Mariners Cove. Yeah, kain muna kami konti, guys. Yeah. At dito sa Gold Coast, the best talaga dito sa Mariners Cove kasi ang dami nilang pagkain ng mga seafoods. Yes. And it's good to eat fish and chips, lalo na dito sa Gold Coast at along the beach. Wow, beautiful view. At syempre, ang aming little Jude na napaka-cute. Yan, kasama namin ang sister ni Mr. Yes, talagang excited na excited na talaga sa kanyang ice cream. Yay! Wow, talagang, ay, napaka-cute talaga. So, ito yung kanilang restaurant. Dito kami nag-order ng food. And then, voila, yan yung mga view sa labas. Napakaganda talaga. And then, it's a good family weekend. Yan, kasama ang mga kids at enjoy na enjoy talaga sila. Kainan na! So, yan na yung order namin. A seafood platter. Yan, with fruits. Yes, yummy, yummy, delicious. Ah, ang sarap talaga, guys. Yes, the best. Fresh na fresh. Yan. And then, yung prawns ay the best talaga. Yummy, delicious. And then, itong ginger beer na to ay the best talaga. Oh my God. Talagang walang rice pero busog pa rin. Yes. At enjoy na enjoy kami lahat. Lalo na si biyenan kasama ang kanyang mga apo. At syempre kasama ko ang sister ni Mr. Yes. So all good na all good ang aming weekend. So happy ang mga kids. Happy din ang mga adult. Yes. So kain muna tayo, guys.
Talagang sobrang saya kasama ang buong pamilya at nag-enjoy talaga ang mga kiddos, lalo na itong si Bali at Kendall ay talagang happy na happy talaga silang dalawa. At syempre ang aming little Jude, ang napaka-cute na aming little Jude ay enjoy na enjoy din siya. Yes. And syempre, lahat ng mga kids ay puno ng tawanan at kakulitan. At talagang happy na happy si biyenan na nakikita ang kanyang mga apo na masaya, lalo na ang kanyang pamilya. And we had a wonderful day and a beautiful day. And remember guys, be happy, stay healthy, and be good. And see you next time on the next vlog. Thank you for watching.